Akademikong Gamit ng Elektronikong Komunikasyon. Mula sa harapang komunikasyon tungo sa komunikasyong virtual. Mabilis ang pag-unlad ng teknolohiya dahil ito sa kagustuhan ng taong mapaunlad ang kanyang buhay at maging madali ang kanyang pamumuhay. Lahat halos ng aspekto ng pamumuhay ng tao ay naging madali para sa kanya dahil sa imbensyon at tuklas na nakakabuti sa kanya. Ang mga sakit sa katawan ng tao na noon ay itinuturing na mahirap gamutin ay naging karaniwang pangyayari na lamang na sa ilang oras o araw lamang ay nalulunasan na. Ang paglalakbay ng tao ay naging madali at mabilis maging ito ay sa lupa o tubig at higit sa lahat sa himpapawid at sa kalawakan. Ang pangunahing pangangailangan ng tao katulad ng pagkain, pananamit at bahay ay hindi na isang malaking suliranin. Maging sa pakikipagtalastasan ay malaki ang isinulong dala ng mga tuklas at imbensyon ng tao dulot ng teknolohiya. Leksyon 1. Tradisyonal na komunikasyon. Nagsimula ang harapang pakikipagkomunikasyon ng tao sa pamamagitan ng senyas. Ang anumang niloloob at gusto niyang ipaabot na mensahe ay kanyang ipinapahiwatig sa pamamagitan ng pag-ungol, senyas at iba't ibang ekspresyong pangmukha at kilos na pangkatawan. Hindi ito naging sapat hanggang sa naimbento ng tao ang paggawa ng iba't ibang uri ng tunog sa pamamagitan ng kanyang bibig, babagtingang tinig at enerhiyang galing sa kanyang baga. Ang iba't ibang tunog na nabuo niya ay binigyan niya ng arbitraryong kahulugan hanggang sa nagkaroon sila ng wikang kanilang naiintindihan at ginamit sa kanilang pakikipagtalastasan sa isa't isa.
Sa mahabang panahon ay ginamit ng tao ang wika sa pakikipagtalastasan sa kanyang kapwa. Walang naging problema sa kanilang pakikipagtalastasan hangga't magkaharap silang nag-uusap. Dahil sa espasyo at sa uri ng pamumuhay ng tao sa malawak na kapaligiran noong unang panahon, naging suliranin ang pagpapahatid ng mensahe kapag sila ay magkalayo at naghihiwalay sa isa't isa. Isa sa mga unang paraang ginamit nila ay ang paggawa ng tunog sa pamamagitan ng mga kagamitang katulad ng tambuli at mga pakakak na maaari lamang makarating sa isang tiyak na distansya. Ginamit din ng tao ang ilaw at usok at bandang huli ay signal na semaphore at mga pasignal na banderitas upang maghatid ng mensahe sa kanyang kapwa-tao, lalo na sa mga bulubundukin at matataas na lugar na makikita sa kabila ng ilang bundok at sa karagatan.
Hindi naging sapat ang mga paraang ito kaya inimbento ng tao ang sistema ng pagsulat. Nagsimula ito sa mga figura at mga simbolo hanggang sa nakabuo sila ng sistema ng pagsulat.
Sa pamamagitan nito ay naipahatid ng tao ang kanyang mensahe kahit sa malayong lugar sa pamamagitan ng mga kalatas na inihahatid ng mga mensaherong sugo ng mga nakakataas na lider patungo sa mga namumuno sa mga grupo ng taong nananahanan sa isang tiyak na pamayanan. Sa ganitong paraan ay naipababatid ng isang grupo ang kanilang gustong ihatid na mensahe. Ang mga karanasan at nagawa ng tao ay naitala at naitago para sa susunod na panahon sa pamamagitan ng naisulat na mga simbolo sa mga kuweba hanggang sa maayos na pagkakatala sa mga libro at mahalagang dokumento. Sa paglipas ng mahabang panahon, natuto ang taong mamuhay ng maayos sa mga pamayanan na may sariling sistema ng pamahalaan, edukasyon, komersyo, relihiyon at iba pang aspekto ng pamumuhay. Kasabay nito ang pag-unlad ng komunikasyon upang matugunan ang pangangailangan ng tao sa kanyang mabilis na pamumuhay, lalo na sa industrialisasyon at mabilis na produksyon ng mga ibinibenta sa merkado. Naging sistematiko ang pagpapadala ng mga mensahe sa pamamagitan ng mga sulat, telegrapo, telepono, makinilya, radyo at iba pa. Sa puntong ito ng panahon ay itinuring na nasa maunlad na kalagayan ang tao sa isang lugar kung mayroong makikitang mga kagamitang pangkomunikasyong nabanggit. Leksyon 2. Pag-unlad ng mga kagamitang elektroniko sa komunikasyon. Naging mabilis ang pag-unlad ng wireless na komunikasyon sa unang dekada ng ika-20 siglo. Ang mga panimulang pag-develop ng wireless radio communications ay ginawa nila Nikola Tesla at Guglielmo Marconi. Dahil sa mga eksperimento ni Marconi ay natanggap niya ang Nobel Prize sa Physics noong 1909. Sumunod ang mga panimulang imbensyon at development sa larangan ng electrical at electronic na komunikasyon katulad ng ginawa nila Charles Wheatstone at Samuel Morse sa telegrapo, Alexander Graham Bell para sa telepono, Edwin Armstrong at Lee De Forest sa radyo, at sina John Logie Baird at Philo Farnsworth sa telebisyon. Ang unang permanenteng transatlantic na cable sa telegrapo ay nakumpleto noong 1866 na naging daan para sa kauna-unahang komunikasyong elektrikal sa transatlantic. Sa unang pagkakataon ay nakapagpadala ng mga mensaheng transatlantic sa kabilang kontinente gamit ang telegrapo. Ang unang kableng transatlantic ay nabuo noong 1859 na nagamit lamang ng ilang buwan sa pagitan nina Presidente Buchanan ng Amerika at Reyna Victoria ng Inglaterra. Dumating ang malaking breakthrough sa komunikasyon nang makagawa ng mga eksperimento si Heinrich Hertz, isang German physicist, sa proseso ng electromagnetic radiation sa espasyo. Dito nadiskubre ang heat, X-ray at iba't ibang cosmic rays at iba pang bagay na nagdadala ng enerhiya sa kawalan na hindi gumagamit ng cable.
Mababanggit din ang mga ginawang eksperimento ng isang Danish physicist, si H.C. Oersted, kung saan ipinakita niya ang kuryente ay nakapagbibigay ng magnetic effects noong 1820. Noong 1831 naman ay nadiskubre ni Michael Faraday, isang British physicist, ang paggalaw ng magnet na nagbibigay ng elektrisidad. Nagsimulang mag-broadcast ng mga programa sa AM radio band ang istasyong KDKA noong 1902. Ang FM radio band naman ay nagsimula sa komersyal na pag-broadcast noong 1939 at ang stereo broadcasting nito ay nagawa noong 1961. Unang nagawa ang pagpapalabas ng telebisyon noong Hulyo 1941 at naging popular ito noong 1945. Ang sistema ng color television ay unang ginamit noong 1953. Nagsimula ang henerasyon ng internet noong 1969. Nabuo naman ang unang microprocessor noong 1971 at ito ay naging lubhang kapaki-pakinabang sa tao. Nabuo naman ang mobile telephone noong 1986. Patuloy ang pagdiskubre at pagbuo ng mga bagong makinarya at sa pagdiskubre ng World Wide Web, nagsimula na ang mahabang henerasyon ng computer.
Magandang hapon sa lahat. Ito po ang aming Leksyon 3, ang elektronikong komunikasyon at epekto nito. Ilan sa elektronikong komunikasyon madalas gamitin ngayon ay ang social networking websites, email, instant messaging, fax machines, at voicemail. Tinatawag ding Computer Mediated Communication or CMC ang elektronikong komunikasyon or e-communication dahil ginagamit dito ang computer upang magka-communicate sa ibang. Maraming pakinabang ang makukuha sa e-communication. Ilang sa mga ito ay ang mga sumusunod. Una, maraming gamitin sa e-communication ang maraming media katulad ng text, graphics, tunog, video, at iba pang kasama ng isang mensahe. Pangalawa, interaktibo ang e-communication. Umaakit ito ng kausap, tagapakinig, o tagabasa sa isang aktibo at pangkadalawahang komunikasyon. Pangatlo, hindi na bago ang pangdalawahang komunikasyon, ngunit hindi sa e-communication ay maaari ang isa sa maramihang paki-communicate o kaya ay marami sa maraming komunikasyon. Pang-apat, maraming organisasyon at grupo ang gumagamit ng posibilidad ng e-communication katulad ng World Wide Web or WWW para sa gawaing pang.
Panglima, naiiwasan ang burokrasya o pagkakaroon ng tagapamagitan sa nagpapadala at pinapadalhan ng mensahe. Pang-anim, sa pamamagitan ng internet ay maaaring agad magpadala at makatanggap ng marami o malaking volume ng impormasyon mula sa isang tao o grupo mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Pangpito, ang kalkulasyon at komputasyon ay madaling magamit ang computer, lalo na sa larangan ng pananaliksik. Ang mga estatitikong instrumento ay nasa dulo lamang ng mga daliri ng mananaliksik gamit iba't ibang programang pang-estatistiko. Pangwalo, sa larangan ng edukasyon, hindi na bago ang distance learning at mga akademikong programa na mauunlad ng unibersidad sa bansa at magiging sa iba. Ilan lamang ito sa mga pagbabagong nakikita natin ngayon gamit ang e-communication. Magkakaroon pa ng mga epektong hindi pa natin nararanasan sa kasalukuyan sa paggamit ng bagong teknolohiyang ito. Mararamdaman lamang ito sa paglipas ng panahon at sa pagpatuloy ng paggamit ng iba't ibang uri ng e-communication. Kung may mga kabutihang dulot ang e-communication, may mga disbentahe rin ang paggamit nito katulong ng sumusunod. Ang pinakamalaking kahinaan ng e-communication ay kakulangan ng reinforcement o pagpapalakas ng komunikasyon, hindi katulad ng harapang pag-uusap. Pangalawa, ang pag-post ng mensahe sa mga social networking sites ay may isa ring disbentahe. Ang pagsulat ng mensahe sa isang pampublikong networking sites ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat ng gumagamit sa network na itong nagbabasa ng mensaheng ito. Pangatlo, ang walang pakundangang pagpapadala ng email ay maaaring magresulta sa server dysfunction o hindi maayos na serbisyo ng server na ginagamit sa pagpapadala nito. Pang-apat, pinangangambahang magkakaroon ng pagbabawas sa bilang ng mga trabahador sa mga pagawaan at sa industrial dahil sa paggamit ng computer at mga robot na pinanggagalingan rin ng computer. Panglima, malaki ang magagawa ng mga e-kagamitan upang maging tamad ang tao lalo na sa pag-iisip at pagbabasa dahil mas madali ang pag-asa sa mga e-kagamitan para masolusyonan ang mga suliraning dapat sana ay pinag-iisipan para mabigyan ng kasagutan. Pang-anim, kahit hindi pa lubusang napapatunayan, malaki ang posibilidad na may negatibong epekto ang mga e-kagamitan sa kalusugan ng tao lalo na kung labi ang paggagamit ng mga tao ito. Pang-anim, marami na rin ang reklamong ibinigay ng mga magulang sa kanilang mga anak sa nagluluhong sa mga larong online sa mga computer.
Iyon lang po ang ulat namin ngayong araw. At bago po kami magtatapos ay mag-iiwan muna kami ng salitang ginawa ang cellphone para mapadali ang komunikasyon, hindi para magkaroon ka ng ibang karelasyon. Charot lang. The fantastic advances in the field of electronic communication constitute a greater danger to the privacy of the individual. Ang kamangha-manghang pag-usbong sa larangan ng elektronikong komunikasyon ay bumubuo ng isang mas malaking panganib sa pagkapribado ng isang individual. Iyon lang po at salamat.